So guys, maganda yung package natin. So, nakita ko sa namin maaga. Ito yung logo nila, oh. Sa Logo Cargo. Hello? Hello? <laughs> Diyan na si Logo Cargo. Kailangan niyang magbaba ng ano. Bakit Logo Cargo na ngayon? Hindi na Atlas? Dati siyang Atlas, di ba? Binili? Pangalan lang ang iniba. Pero isa pa rin yung may-ari. Siya pa rin. Ah. Nagulat nga ako doon. Paghulog ko doon. Iba. Uy, nagbablog ako. Huwag ka makulit ah. Ang kulit, magbablog ako ah. Ang kulit-kulit mo ah. Ayan na si Kuya. Sa Aray ko. Pwede doon. Pwede papasok kuya.
Dito ako, picturean ko rin. Dito ko na lang sa loob ng picturean ha.
Mm-mm. Oo. Pwedeng iganon doon para ano.
Opo, opo.
Ah, pasok. Ayan, finally, dumating na yung ano namin. Ah, pabalik na ako ng Amerika eh. Saka ka rin dumating. <laughs> Ano ba? <laughs> Kala ko forty-five days. Pero it's okay.
Nag-delay po sa ano yan, sa barko. Excuse you.
Ah, dili sa barko. Siguro sa ano, no? Kaya nga nakiusap ako, tumawag ako. Sabi ko, pabalik na ako ng Amerika. Ano, nasaan na, ano, nasaan na nangyari? <laughs> So, yun yung ano.
Picturean ko lang ma'am ha.
Sinong magpicture?
Picturean ko yung package ko.
Picturean mo lang dyan. So, pipicturean daw niya.
Sino po yung pet kayo?
Yeah, ako.
Ba't idamay? Huwag mo na akong idamay pag picture. Hindi maganda yung itsura natin ngayon. <laughs> Ayan, nagpipicture siya sa box natin dyan. Kasi, ano. Ay, salamat sa pag-send ng ano ha. Kasi nakiusap ako kanina kung pwedeng magpadala ka ngayon.
Ah, yun kaya pala ako may nagtatanong kung madi-deliver daw ba yung Imus.
Oo, kasi nga, paalis na ako the, the next day.
Tumawag ko sa inyo yung tiga-opisina.
Oo, tumawag. <laughs> Tapos tumawag rin ako kanina. Ayan.
Pag Imus naman po, ano, i-deliver din sa Ormoc.
Pero mayroon akong ano eh, sa inyo na papuntang probinsya.
Ah, diretso po.
Ilang days yun?
Eh, medyo matagal.
Kasi sabay paghulog niyan.
Medyo matagal yun, pero nakaalis na yung mga tawid namin eh.
Yung pagsabay nito.
Oo.
Ay, ibig sabihin, nandoon na rin yun. Kasi meron,
Hindi, depende po sa layo.
ano, late, late Ormoc.
Ah, meron. Pero pagdating po kasi doon, nakasakay yun sa ten-wheeler, ibababa pa rin po yun.
Tapos ilang days, ilang days pa rin.
Tapos, depende po sa ruta ng magruruta. Nung babiyahe doon.
Hmm. May Ormoc akong ano eh.
Pero nakaalis na po yun. Ano po?
Kumbaga nakabiyahe na. On the way na pala.
Opo.
Mas maganda. O, ayun, narinig nyo. Yung, yung going sa ano, going sa Ormoc. So, sinisend na papunta dyan. Depende na lang sa mga tao dyan sa office or sa mga biyahidor dyan sa Ormoc.
Ma'am, ay, kailangan yung I D, ma'am?
Dadala sa inyo. Kailangan mo yung I D ko?
Yes po.
Naku, mawawanted pala ako. Okay. Kailangan daw yung I D ko. Nagkalat ako. Can I have my I D? Can I have bag, Jerry? Give me the bag. Over here, over here. Over here. Over here, down.
Okay.
I have my bag in there, yeah? Over here?
It's not there. Tapos,
Are you sure? Where's my bag? Oh, never mind, Jerry. It's in here. Mm. So, magkalat si ako. O, ayan yung I D ko.
ma'am, pasign na lang po ako dito.
Tapos magsasign daw ako. Ito ba yun?
Opo, ma'am.
Ah, let me see. Okay, Adrian Bernal. Yan, ganda-ganda ng sign ko. Sign ni Marcos. Charot. Lama, wanted yung I D ko.
Tapos, dito rin, ma'am, pasign na lang po ako.
Init sa Pilipinas, ha. Kahit naka-aircon, init. Ano ba? Ayan na yun.
Okay na po.
Ayan. Pang-snack ninyo. Guys! Pang Guys! Anong pangalan nito? Tatlo kayo ha, pang-snack ninyo.
Thank you, ma'am. Salamat po.
Oh, sige. Salamat sa pag-send.
Salamat ya.
Salamat! Ayan. Thank you!
Salamat po.
Ayan. So, alis na sila.
They're open.
Yeah, I know.
It's now open.
So, we need to eat this one.
Grapes?
Yeah.
Those big grapes. Like Costco grapes.
It's not Costco. Costco is not like this.
Philippine Bird grapes.
So, magkain tayo ng grapes. Ang laki ng grapes, guys, oh. Ano bang klaseng grapes to?
Nueva Vizcaya grapes.
Mm. Oh, ito yung upuan mo dyan, oh. So, ayan. Ano na ito? Ay, ano yan? Likod? Magkano? Pwede ba sa loob? Sige ka? Bigyan ko sa So, nakita ko na. Pasok, pasok.